Kain natin.
Good morning, good morning, madlang people.
Sarap yung ulam.
Ayan yung paa ng manok.
Ano ba ate?
Ito yung ano, nito, yung paksiw na saluyot, dahon ng saluyot.
Ayan. Ayan, saluyot daw po niyan.
Ayan yung tinola, manok.
Tinolang manok. Ayan.
Ayan, ito ang aking mga bisita magaganda.
Kain.
Si Darling Rowena, at saka yan. No, ito, kain na kami. Ayan.
Ay, saluyot.
Bisita si Ate Judy.
Kain, kain.
Si Ate Wing.
Ayan.
Ang bisita niya. Ayan guys, kain po tayo guys.
Kain tayo, samahan nyo kami sa aming pagkain.
Let's eat.
Ayan. Yung bahaw ang kanin yung gusto ko.
Una natin yung bahaw ate.
Yung bahaw.
Lagay mo na ito sa baba.
Ito. Ayan, kain na tayo. Kain, kain.
Kain tayo, mga loves.
Salamat. Ayan. Kain na kami. Hello. Kain na kami. Ayan.
Yan ang una ng bahay. Ang ano, nagpapakita sa kanya ng
Ayan, kain na.